Sige ma, i-vlog ma. Hello, hello mga guys. Kauntag halo-halo.
Hello.
Ina kay daghan ba kay mong views katong
Nagutaw na ko aning ako ang halo-halo. Halo-halo with at siupaw.
Wow, kalami. Apa na siya guys. So, lipay kay na akong mama, guys. So karon kamira kay Naman may process, wala man tong mga
Thank you very much. Pabugnaw gid mi kay tungod sa kainit.
Oo.
Diring dapita sa food court.
Para mubugno pod among ulo. Wala na uban ang mga kalumunan kay napod sila tagsa-tagsa nila mga lakaw. Sa sunod na lang. <laughs> Salamat daw kayo guys sa mga naghana nagtanaw sa imong video ma.
Hello.
Na salamat sa mga nagtanaw.
Hello mga guys. Thank you very much sa inyong pag-follow sa Kualog.
<laughs>
Kamo ra jud ang mga best friend o mga friend na wala pa gid nako nakita. Kamo guro nakakita na nako. Hello.
Ma, mag-vlog na lang ka sa imong Facebook ma.
Ay. Hello guys. Wala man gud ko mag-vlog, wala man gud ko mga talent. Lisod na kayo mag-talent og saya, matumba vlog ko.
<laughs> Lisod daw mag-talent si Mama magsayaw kay matumba daw. Ay, so wala mga nakabalo si Mama, 64 years old. So, kaloy sa Ginoo, kusgan.
Ah, kusog pa kayo.
Praise the Lord.
Unsa man ni, wa man ni malata. Unsa man ni?
Saging.
Aw, saging.
Saging.
Sige na.
So, maora to guys. Og, oy, Diyos ko. Ah, I love you sa inyo, horot.
I love you so much.